Mga anak ko, kung dumating man ang panahon na malalaki na kayo at meron na kayong sariling mundo, sana piliin mo pa rin umuwi sa bahay at tabihan ako sa pagtulog. Kung dumating man yung panahon na makisuyo ako sa mga bagay na hindi ko na kayang gawin, sana sundin mo ako. Kung dumating man yung panahon na mabagal na ako maglakad, sana alalayan mo ako sa aking paglalakad. Kung dumating man yung panahon na hirap na hirap na ako bigkasin ang mga salita at di ko na masabi ng maayos, sana pilitin mo akong intindihin. Kung dumating man ang panahon na makakalimutin na ako, sana ipaalala mo sa akin lahat ng maayos. Kung dumating man ang panahon na di na maintindihan ang ugali ko, anak, sana pakihabaan mo ang pasensya mo. Sana habaan mo ang pangunawa mo. Gaya nung mga panahon na hinahabaan ko ang pasensya ko tuwing hindi kita mapatulog nung sanggol ka pa. Tuwing karga lang kita dahil ayaw mo magpalapag. Noong panahon na inaalalayan kita sa paglalakad, hindi ako umalis sa tabi mo sa bawat hakbang mo upang maalalayan kita kung ika'y matumba. Noong mga panahong hindi ako makatulog pag hindi ikaw ang katabi ko. Dahil gusto ko yakapin kayo, kumutan kayo, at pagising sa umaga, kayo ang una kong makikita. Noong mga panahon na bulol ka pa magsalita, pero pinipilit kong intindihin at turuan ka ng tama. Noong mga panahon na ang dami kong ginagawa pero gusto mong makipaglaro. May mga gusto kang kunin na hindi mo kaya. Mga anak, huwag niyo sana kakalimutan lahat ng aking itinuro. Ipamana mo pa ito sa aking magiging apo. Kung dumating man ang panahon na wala na ako, lagi mong iisipin na ikaw, kayo, ang pinakamamahal ko sa mundong ito.